Mataas na opisyales ng DOJ, huwag nang mag-file ng motion for reconsideration. At ang dahilan, let us not go against the tide. Pero
Magandang araw sa atin lahat, mga kabayan, at ito po ang isa sa ating update bago matapos ang taong 2023. Inisa-isa ni Attorney Harry Roque ang mga dahilan ng umano'y paninira, demolition job kay Vice President Sara at sa kanyang ama, dahilan na nagsalita nga itong si Pangulong Digong at nilabas na ang sikreto ng House of Representatives at humihingi na ng resibo kasabay ng ilang mga kababayan po nating Pilipino. Siyempre kasama tayo dyan sa umano'y extraordinary expenses ng House Speaker at ng buong Kongreso dahil sa kanilang ginawa. Ito nga ay ating nabunyag, na bulgar, kasama na itong travel expenses na budget na mahigit pala 2 bilyon. Balik po tayo sa isyu ng demolition at paninira kay Vice President Sara. At ito nga ang iniisa-isa ni Attorney Harry Roque at dahilan kung bakit tuluyan nang nasira ang Uniteam kahit nananahimik lang itong si Vice President Sara at wala pang formal na announcement na nakikipaghiwalay na ito sa Uniteam. Pero kita na po natin na ang naiwang Uniteam na lang ay itong si Romualdez at si Pangulong Marcos Jr. Dahil hinahayaan ni Marcos Jr. na siraan at kasuhan itong kanyang vice presidente na kanyang katandem at isa sa nagpapanalo sa kanya noong nakaraang eleksyon. Tandaan niyo po, mga kababayan po natin, majority ng mga bumuto kay Marcos Jr. ay mga supporter ni Vice President Sara Duterte. Kagaya po natin, kinampanya po natin ito sa ating mga pamilya, kahit ayaw nila dahil sinasabi nila na magnanakaw umano ang mga Marcos, pero dumipensa tayo na ipinaglalaban po natin na iba itong si Marcos Jr. kaysa kay Marcos Sr. Na kahit pa ganon ang mga lumalabas na isyo ay ipinalibing pa rin ni Pangulong Digong sa libingan ng mga bayani kahit tinadtad ito ng batikos at kahit yung mainstream media ay binabanatan ito dahil ang Marcos Sr. ay malaki ang paglabag sa karapatan ng pamamahayag or nawala ang press freedom sa panahon ng martial law, which is ngayon ay nangyayari na naman sa administrasyon ni Marcos Jr. At isa ang pinapatahimik dyan itong mga host ng SMNI sa Laban Kasama ang Bayan na pinapatahimik dahil nagtatanong lamang at binubunyag ang umano'y budget ng House of Representatives.
Ano pong pinagmulan niyan? Ang tunay na pinagmulan po niyan ay yung tinanggal si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo bilang Senior Deputy Speaker sa Kamara de Representante. Sa kauna-unahang pagkakataon, sasabihin ko na sa inyo kung ano yung mga reports kung bakit tinanggal talaga si PGMA. Hindi po sa dahil naghahangad siya maging speaker. Ang bintang, ito po talaga ang bintang at ito mga sinabi sa mga kongresista kung bakit siya dapat tinanggal, di umano. Ito po, ngayon ko lang din sasabihin sa inyo ha, ay dahil si PGMA daw ay may hawak na articles of impeachment laban kay PBBM. Tungkol saan? Dun po sa sugar importation na linimitahan sa tatlo ang binigyan ng karapatan na magkalap, mag-import ng asukal at dumating ang asukal na wala pang sugar order. Yan po yung sinabi at least ni Speaker sa mga kongresista. Hindi po ako naniniwala. Gaya ng hindi ako naniniwala na nagtangka si PGMA na agawin ang speakership kay Martin Romualdez kasi gaya na aking sinabi dati, napaka-seasoned na politika na po yan si GMA para alam niya kung anong posible at alam niya kung anong hindi posible. At tingin ko alam niya na dahil pinakamalapit na advisor ngayon si House Speaker kay PBBM, hindi niya po pwedeng taluhin. Sinabi ko lang po sa inyo kung ano yung naging justification ni Speaker sa mga kongresista kung bakit siya dapat matanggal. Dahil di umano nagpaplano ng impeachment ni PBBM na hindi rin po ako naniniwala. Kasi noong mga panahon na yon, naalala nyo, hindi lang naman si Speaker ang kasama ni PBBM sa lahat ng biyahe abroad. Pati po si PGMA. Ang tawag niya kay PGMA, my secret weapon. Bakit naman magpaplano ng impeachment si PGMA matapos na sabihin ni PBBM na siya ang secret weapon niya? So tingin ko, iba yung justification para matanggal at yung totoong dahilan. Ang tingin ko po, ang totoong dahilan, eh, ayaw lang niya talaga magkaroon ng kahit sinong banta sa kanyang posisyon bilang House Speaker. So,
ayan po mga kababayan po natin ang ibinunyag ni Attorney Harry Roque, mga kababayan po natin, na maling hinala pala itong si Martin Romualdez kay Gloria Macapagal Arroyo, kaya sinibak ito bilang Deputy Speaker at dinimot nga, mga kababayan po natin, dahil sa hinalang may impeachment umano na hawak itong si Gloria Macapagal Arroyo. Naku po mga kababayan po natin, eh totoo naman pala na si Marcos Jr. ang nagpirma ayon sa impormasyon ni Attorney Harry Roque na umano'y nagperma nitong sugar importation na nagkaroon pa ng pagdinig sa Senate at hanggang ngayon ay talagang hindi pa rin ito mawala-wala ang issue kasi ito rin ang dahilan kung bakit naipit itong si Attorney Vic Rodriguez. Tama po ba, no? Mga kababayan po natin. Dahil dyan, ito rin ang dahilan, nakita nating dahilan kung bakit inalis or umalis itong si Attorney Vic Rodriguez diyan sa administrasyon ni Marcos Jr. dahil nakita niya na ginagamit lamang pala siya, mga kababayan po natin, upang pagtakpan ang kamalian ni Pangulong Marcos, mga kababayan. So ito na nga po ha, sa mahigit unang taon ni Pangulong Marcos ay nagsilabasa na ang ilan sa kanyang kapalpakan na pilit tinatakpan ng administrasyon. Ngunit hindi ito nakayanan ni Attorney Vic Rodriguez at nagsalita na nga ito, nilabas na dahan-dahan ang kanyang pagkadismaya din sa kanyang kaibigan, sinuportahan noong nakaraang eleksyon, pero mukhang ginamit lamang siya, mga kababayan po natin.
Ano po nangyari matapos natanggal yan? Eh, kumampi po ang VP Sara kay PGMA dahil very close naman po talaga sila. At yan naman po alam natin nung eleksyon. Halos lahat ng rally natin sa Unity, nandoon si PGMA in the same way na si Speaker din ang nagpapakilala kay Inday Sara. So, anong nangyari? Nagsalita si Inday Sara, nagbitiw bilang chairman ng Lakas NUCD. So, naging ex-Lakas member na siya. At hindi lang yan. Matapos siya magbitiw para pagpakita ng suporta kay PGMA, meron pa siyang binanggit na tambaluslos na ang basa ng marami ay ang tinutukoy ay si House Speaker Martin Romualdez. Obviously, napikon yung mama. So bagamat natapos na ang pagdinig ng hearing ng Office of the Vice President sa Kamara de Representante, matapos ang proseso sa Kamara, bumuo ng small committee at doon sa committee na yon, bilang pagganti kay VP Sara, eh tinanggal ang kanyang confidential funds sa total amount ng 650 million. Natural, nagalit ang VP Sara kasi in the first place, maski naman yung panahon ni Leni Robredo na talagang katunggali sila ni Presidente Duterte, hindi naman pinagkamasukan ng mayorya ang budget ng Vice President. For the record po ito, dahil bilang isang dating kongresista, ang majority po nga sa budget hearings hindi nagtatanong. Bawal magtanong dahil ang budget proposal na galing sa Office of the President ay budget proposal ng presidente mismo.
So tingnan niyo po mga kababayan po natin, malinaw talaga ang panggigipit, lalo na itong isa na ito, no? Itong traidor din ito, si Quimbo, mga kababayan po natin. At nasilaw sa, alam mo na, napakalaking budget ang makukuha nila dahil sa pagsunod sa kagustuhan ni Martin Romualdez, mga kababayan po natin. Napaka-traidor ang taong ito kung makikita po natin na talagang kaalyado niya, kagrupo niya, pero pinabagsak niya gamit ang kanyang mga alipores diyan sa House of Representatives. Siraan mo ang iyong kasamahan dahil sa iyong ambisyon at ayaw mo nga na mapatalsik bilang House Speaker.
Grabe talaga ang ganid.
So natural, sasama ang loob ni VP Sara kasi hindi man lang siya katunggali, kakampi siya. Bakit babawasan ang kanyang budget? Pero bumigay si VP Sara, ang sabi niya, ako'y nanumpa na kinakailangan pagkaisahin ng bayan at magkaroon ng malakas na republika. So umatras siya. Ang problema naman, siguro sabi ni Speaker, nakabawi na ako. Abay, nang bumalik naman si Presidente galing sa APEC, na-isnab niya, inisnab niya talaga si Speaker. At nakita natin niya. So anong nangyari? Kinabukasan mismo, lumabas na yung mga resolution na humihingi ng kooperasyon sa ICC. Now, bago nangyari yan, nagkaroon din ako ng kumpirmasyon ng totoong dahilan pala dyan sa ICC na yan ay dahil may dumating na balita kay PBBM na di umano nakikipagpulong ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa mga general na retirado na di umano pinagpupulungan ay destabilization. Well, ako po hindi naniniwala na destabilization ang pinag-usapan. Naniniwala ako na nakikipagpulong siya sa mga general. Pero dahil malapit talaga siya sa mga general, bakit hindi naman po siya magdi-distab? Eh kasi pag dinistab niya ang PBBM, madidistab din yung kanyang anak. Kasi kapag ginamit mong militar at nagkaroon ng kudeta, natural, magiging extra constitutional change, pati ang VP mawawalan ng mandato. Sana po malinaw yan. Pag tinanggal mo ang presidente sa isang kudeta, pati ang vice president tanggal. Magiging tabula rasa, magkakaroon na naman ng freedom constitution at gagawa na naman ng bagong saligang batas. Kaya nga sa tingin ko, hindi totoo yun na nagpaplano ng destab si Tatay Digong. In other words, nagkaroon ng desisyon, di umano si PBBM mismo, na makipagtulungan sa ICC at isurrender sa ICC. Hindi lang po ang dating Presidente Marcos, kundi na rin si VP Sara kapag sila ay naisyuhan ng warrant of arrest. So dyan po,
So isa pa yan, ano, mga kababayan po natin, ano, kaya marami talaga ang nadismaya. So ngayon may nagpalabas pa ng kanilang umano'y withdrawal of support sa Pangulo ng ating bansa. Pero
mal na natapos ang unity. Dahil ngayon po, nag-aantayan kung sino maging matagumpay. Sa panig ni PBBM, kung mapapaaresto niya ang dating Presidente Duterte at si VP Sara at pakukulong sa ICC. Wala naman po akong alam na sagot ang dating Presidente Duterte, pero kung kayo siya, tatanggapin niyo ba ng tahimik yan? Siyempre, hindi. So abangan na lang natin ang susunod na kabanata. So yan po ang masalimuot na Mundo ng politika sa Pilipinas. Saan po papasok dyan si Leila de Lima? Well, ito po, meron akong bagong kumpirmasyon. Nung linabas ko po na ang judge na nag-order ng paglaya ni Leila de Lima ay paboritong estudyante ni Leila de Lima, ang buong akala ko ay magfa-file ng motion for reconsideration ang mga piskal dun sa desisyon na nag-grant ng bail at mag-move para mag-inhibit yung judge. Nagkaroon po ako ng kumpirmasyon na nag-utos po ang isang mataas na opisyalis ng DOJ, wag nang mag-file ng motion for reconsideration at ang dahilan, let us not go against the tide. Pero yan po ay utos ng isang undersecretary ng DOJ na malapit po kay Secretary Remulla. Anong kinalaman sa pagpapalaya kay Leila de Lima? Eh sinabi naman talaga ni Leila de Lima, babalikan at babalikan ko si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Naku po mga kababayan po natin, ang daming binubunyag ni Attorney Harry Roque. So isa pa itong isang kumontra, itong undersecretary ng Department of Justice na kaklose umano ni Secretary Boying Remulla. Naku po, sana ma-reveal ito mga kababayan po natin na siya ang umano'y pumigil sa mga prosecutor na mag-file ng motion dahil nalaman or nabuking na nga na itong judge pala na nagpalaya kay De Lima or nag-allowed na makapagpiyansa ito ay kanyang paboritong estudyante pala. So imbis na mag-file ng motion itong ating Department of Justice ay hinayaan na lang. Ha? At ngayon ang binubuking ni Attorney Harry Roque eh dahil sa utos ng isang mataas na opisyal ng Department of Justice nakaklose ni Secretary Boying Remulla. So mukhang may kinalaman din ito si Boying Remulla mga kababayan po natin. Although hindi siya ang nag-utos, pero isang undersecretary niya ang umutos. Ako po, ito na po yung pattern na nakikita natin mga kababayan na mukhang pailalim yung kanilang tirada. Alam natin, mukhang totoo ata ang sinasabi ni Attorney Harry Roque na umano'y si Marcos Jr. ang may pakana nito. At syempre kasama dyan itong si House Speaker Martin.
So para bang hindi na nila minove ang reconsideration dun sa pagpapalaya kay Leila de Lima para nga tuluyan na makalaya si Leila de Lima at magkaroon ng smear campaign or demolition job against dating President Duterte na ngayon po ay tinatarget na mapakulong sa ICC. Malungkot na mga pangyayari dahil isa po ako doon sa naniwala sa pangako ng pagkakaisa. Isa po ako sa umakyat sa entablado ni Marcos at Duterte, naniniwala na sa pagkakaisa, Mahaharap natin ang lahat ng pagsubok ng bansang Pilipinas. So ngayon po, ang New Year, well, I hope it will be happy. Pero from all indications, sabi po ng survey, bumagsak ang numero ng mga Pilipino na sila po ay optimistic sa bagong taon. Ang taon
So yun na nga ano mga kababayan po natin, ang daming naibulgar ni Attorney Harry Roque patungkol sa administrasyon ni Marcos Jr. at siyempre sa kanilang ginawang pagtraidor sa pamilya Duterte na isa sa tumulong sa kanila kung bakit nakaupo ngayon sa pwesto itong si Pangulong Marcos Jr., mga kababayan po natin, at siyempre nagpalibing sa kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Ngunit ito nga, si Senator Imee Marcos ay pilit pa rin na ipinaglalaban itong mga Duterte. Kaya marami ang nagsasabi na mukhang nilalaro lang ng pamilya Marcos itong mga Duterte, which is ang tumitira pailalim ay ang kanyang kapatid na si Pangulong Marcos at ang kanyang pinsan na itong si House Speaker Martin Romualdez. Pero